May dalawang klase ng basketball players. Yung una, araw-araw siyang nag-e-ensayo sa tamang taas ng ring sa totoong court. Sa ilalim ng araw, sa lugar kung saan ramdam ang pagod at bawat mintis ay may aral. Yung pangalawa, sinabihan din siyang mag-ensayo sa totoong court, pero umayaw siya. Sabi niya, "Bakit palalabas? Pwede naman dito sa bahay." Kaya naglagay siya ng ring sa kwarto niya, sakto sa taas ng ulo niya. Bawat tira pasok. Bawat layup, perpekto. At inisip niya, handa na siya. Dumating ang totoong laro. Tinawag silang pareho pero magkaibang team. Yung nag-ensayo sa totoong court, kalma, kumpiyansa, eksakto ang bawat galaw. Lahat ng pinaghirapan niya lumabas sa laro. Yung home champion, hindi man lang umabot sa ring. Bagsak ang tira. Tumalbog ang layup. Bumagsak din ang kumpiyansa at ito ang katotohanan, ganyan din ang buhay. Ang nag-e-ensayo sa tamang sukatan, siya ang lumalago. Ang nag-e-ensayo sa komportableng lugar, siya ang unang nababasag. Halimbawa, kung believer ka at gusto mo lang na isang verse from the Bible and babasahin mo kada araw, hindi mo mararanasan ang lalim and growth ng nagbabasa ng three chapters araw-araw. Kung nagdarasal ka lang ng thirty to sixty seconds, hindi mo makikita ang mga tagumpay ng nagdarasal ng oras-oras. Kung weekend church service ka lang uma-attend, hindi ka mag-grow gaya ng sumasali sa cell group, leaders training, process, mission, at daily devotion. Yan kahit gaano ka kakomportable at kagaling sa comfort zone mo, hindi mo kayang manalo sa totoong laban. Because comfort doesn't prepare you for battle, discipline does. Like and follow kung may napulot kang aral sa video na to.